May mga itak sila na dala. Kailangan natin sila mga kadol. Nasundan ka. Ah, yun mga kadol, no? Ah, magandang hapon po sa lahat. So ngayon mga kadol, ay patuloy pa rin natin na hanapin si Bugoy. So ah, kahapon mga kadol, no? Ah, nag-explore po kami pero wala po kaming nakita mga kadol. At ngayon kami magpatuloy. So hindi po namin in-upload po yung uh, yung kahapon mga kadol, no? Uh, kasi wala kaming makita na kalaban. So ngayon kami balikan po namin, no? So, uh, nalaglag pala yung ano ko, uh, yung sombrero ko mga kadol. So ano ha, sa nagtatanong po, no, sa mga viewers po natin dyan, uh, may nagsasabi kasi kung sino yan si Renzo, no. So uh, yun po yung pinakauna po talaga, yung nakalaban po ni Dokyo at saka ni Libin, no. Oh, yung pinakauna po talaga mga kadol ay yung pag-sagupa na Dokyo at saka ni Libin. Sa hindi, hindi pa ako nakasama dyan, no? Hindi pa ako nakasama yung dati po talaga. So panoorin niyo mga kadol para kasi ito po ay ano, uh, ano ba, magka magkapamilya po sila mga kadol. So hinahanap po si Renzo. So uh, paano namin to kasi ano, uh, tinutulungan na namin, no, uh, si Renzo, pinauwi namin sa kanila. At ngayon ay hinahanap pala, no. So ngayon mga kadol, uh, yung nagtanong dyan, sige lang po ay mag-ano tayo, kukuha tayo ng thumbnail doon kay Dokyo. At uh, yun po ay thumbnail ko sa video mga kadol para malaman nyo kung sino yan si Renzo, no. So sige lang, uh, malalaman nyo ninyo rin yan kung yun po talaga yung pinakauna at pinakasikat, yung malaking views ni Dokyo, yung pinaka ano talaga, agresibo talaga mga kadol at tinutulungan namin. At yun si Renzo mga kadol, hindi pa magsalita, no, at hindi magsalita talaga, kaya kami na lang po yung a-adjust at may tindi po talaga sa kanya. At uh, yun ay uh, sana po makasama din namin si Dokyo. Sana din ay may cellphone na siya kasi nasira po ang cellphone ni Dokyo mga kadol, para yun po talaga yung makasaysay po sa inyo mga kadol, yun si Dokyo. At uh, yung uh, kay Renzo mga kadol. So tatlo po kami mga kadol, kasama ko si Levin at saka si uh, bagong uh, hunter natin. Uh, matagal na hunter pero yun na uh, ano sa sa nanabas na huli, yung nagsulo po siya. So yun, nahuli po siya si Jipoy Adventure, Jipoy uh, G P no. So so bago po natin isimula uh, mga kadol, uh, pasensya na kayo uh, mataas po yung uh, istorya po natin. Uh, shout muna kay Miss Pretty Human, Mama Marjola Abong, kay Amy Vicente, uh, shout out Mar Mama Marimal, Mal, Marilu Malia at saka Yalim Toribia, shout out po. Kay uh, Mama Amig, shout out. Ping Pastor, uh, Perla Buko, shout out. At uh, sino pa? At uh, uh, Mark Marvillas, John Chimil, shout out sa lahat. At sana po ay mag-ingat kayo palagi dyan, no? So ganito, at uh, sa lahat ng nabanggit ko, mag-ingat kayo palagi. At mga subscribe, mga subscriber po natin dyan, mga solid supporter ni Mangkiting dyan, shout out po sa lahat. Uh, sa mga silent viewer po natin, shout out po. So hindi natin ito patagalin pa, tara mga ka-idol. So yan mga ka-idol, uh, ipakilala po natin uh, si Jipoy Adventure T V. So sa lahat pong hindi pa nakakilala dyan, ito po si Jipoy Adventure T V.
Hey, what's up mga kamangkiting? Sa uh, mga, mga viewers ng Mangkiting dyan, sana suportahan nyo rin ang channel ko, Jipoy Adventure G P. Bago lang po ako kasi matagal ako sa matagal ako nabihag ng ano, mananabas. Hindi dahil kam Mangkiting at kabugoy at kay Eleven. Wala ako ngayon dito. Uh, malaki ang utang ko sa kanila. Kaya uh, Mangkiting, hanapin natin si Bugoy ngayon. Tara.
So ito po yung paligid mga ka-idol, oh. Sobrang sukal. So kahapon wala pa kaming ano, wala kaming uh, wala kaming nakita kaya hindi po namin in-upload po yung video, no. Yan.
Makilala ka nga bro. Hey, what's up mga viewers ni Eleven? Ako nga pala si Jipoy Adventure G P. Sana i-subscribe nyo rin ang channel ko. Sana hanapin natin si Bugoy.
Yun.
Sana ay maligtas na siya ngayon.
So ayan mga kadol, no. At uh, <clears throat>
YouTube channel ni
Yung una talaga, yung pinakauna po talaga, uh, yung nakalaban ni Dokyo si Renzo.
Kaya yun, ano natin yung kalaban namin.
Yung una po yung ano namin ay ginabang, binangkaw po kami ni uh, uh, ni Renzo, no.
Ayun, umalis na sa akin.
So yun ay unti-unti po namin ng ano, uh, inuli namin yun, uh, ginamot namin at uh, pinauwi sa kanyang pamilya. So ngayon, uh, sa lahat pong ano dyan, sa lahat pong nagano pa dyan, hindi pa nakasubaybay dyan, tingnan nyo lang pong pinakauna po yung video sa akin or kay Eleven or kay Dokyo mga kaidol, no? So mag-ingat na po tayo.
Dito tayo siguro bro.
Ha?
Bro tayo bro.
Doon tayo banda. Ikaw, anong pwede?
Di, huwag tayo magpag-low ground kasi di natin makikita agad yung kalaban kapag naka-low ground tayo.
Huwag muna dyan kasi may, oh, parang mayroong ano ba? Ligwan, sana. Oh, mga jong. Bubuyog, oh, ano. Sige, akyat tayo.
Di, akyat na lang tayo para parang ano dyan. Tutubi dyan, ay tutubi, yung anong tawag dyan.
Tambubuan.
May tabubo na tayo. Ingat lang ha. Ingat lang ano dyan.
Jipoy, andam dyan ha. Uy, wala akong pang pangpalo pala. Yung baril ko ay na ano, naiwan. May nakita ko, pre. Ha? Ang dami ah. Ito, ito pa, ito pa.
Bro?
Kalaban yan.
Saan?
Sa taas.
Wala naman ako napansin.
Turo. Ang dami nila. Sundan tayo, sundan natin para makita si Bugoy. Huwag natin galawin ha. Sundan na natin.
Hindi tayo, hindi tayo magpapakita.
Oh, wala, sundan na natin. Saan makata sa taas?
Sundan na namin para makita ng Miss Bugoy. Hindi namin ano. Tago muna dyan, tago muna. Para hindi makita. May bahay ba ito? May kubo dito mga kadol.
Ang dami ka.
Nandito. Tago muna tayo. Psst. Dapa muna tayo. Dapa, dapa. Pag yun tutungod ba? Para makita sa tungod natin. Hindi makita.
Parang mga
Hindi tayo nakita. Libin. Hindi kayo nakita tayo. Ha?
ang dami na
Sa sa mga tayo. Libin. Libin. Tago lang tayo ng bayo. Di ba na padulong.
Bigla nawala mga kadol. Tingnan natin pa ako po. Bigla nawala mga kadol. Yung tao, marami po sila mga kadol. Oh my God. Nandun si si Puya sa kasi eleven, nasa taas eleven.
Baka dito sila pumupunta mga kadol, kaya naghiwalay po kami, no. Nandun si Jipoy sa kabila, si Eleven naman doon sa kabila. At dito naman ko. Oh. Dito tayo. Baka kasi dito sila ba pupunta sa may kubo na ito.
Ano, ano bro?
Baka, baka dito pupunta sa kubo. Kaya dito abangan natin sila dito.
Ano, ano yan si Bugoy?
Sige, pasukin mo. Ingat ha. Bilisan kasi bigla na siyang nawala.
Uh!
Muntik na ako. Ayan. Delikado to.
Pamina ko dito mga bro. Parang may elemento nakatira dito. Parang may elemento.
Nanindig yung mga balahibo ko.
Mindig talaga. Sabi ko malaglag ka dyan. Bilis na. Nasaan si Elevin? Doon sa taas. Si Elevin nasaan? Tara, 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 tara. Dami, ang dami.
Oh, pumunta lang talaga dito, pumunta dito.
Si Elevin nasaan tang nagtatago?
Hindi ko alam.
Turo.
Nawala siya bigla.
Pupunta dito. Tago, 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 tago. Pupunta dito. Kapag patayin natin mga kadol, hindi natin makikita si Bugoy. Kailangan sundan na natin kung saan sila pupunta. Yan, nandito na. Patungo na sila dito mga kadol.
Ang dami na nasa taas pa. May mga itak sila na nadala. May mga itak sila. May hinahanap po sila mga kadol. Lipin, sinusundan ka. Oh, mag-ingat kayo, Lipin. Sinusundan si Lipin mga kadol.